Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Matapos ang 2 araw na trading sa world market, big time rollback, posible raw sa susunod na linggo. Full activity status, ipinatupad na sa Israel. Mga Pinoy, pinayuhan pa ring maging alerto.
Senadora Hontiveros, iginiit na walang katotohanan ang mga alegasyong binayaran niya ng milyon ang dating tumistigo laban kay Quiboloy. Pagkwestiyon sa mga sunod-sunod na foreign trips ni VP Sara, tinuligsa. At makabayaning pagtutulungan at pag-asa ipinadama sa batang may cerebral palsy sa Puerto Princesa.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Miyerkules, June 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nag-inspeksyon po ang Department of Energy sa ilang gasolinahan sa Metro Manila para matiyak ang kalidad at kung tama ang dami ng kinakargang petrolyo sa mga sasakyan. Samantala, posibleng rollback naman ang aasahan sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. May report si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa taas ng presyo ng gasolina, dito na lang daw halos napupunta ang kinikita ng TNVS driver na si JM. Nasa 200 hanggang 300 piso ang kanyang nakukonsumo sa gasolina araw-araw, kaya mahalaga sa kanya ang bawat patak nito.
Kailangan maging patas tayo. Madami na ngang manloloko sa Pilipinas. Dadagdag pa yan. Na ang liit lang namin na mamamayan. Lolokohin pa.
Ngayong araw, sinuyod ng Department of Energy ang ilang gasolinahan sa Bonifacio Global City para tiyakin ang kalidad at kung tama ba ang dami ng ikinakargang petrolyo sa mga sasakyan. Sa gitna na rin ito ng tumataas na presyo ng produktong petrolyo.
This is a commodity essential to sa buhay ng kada Pilipino. Kailangan matino yung negosyo ng oil companies.
Sa amber bottle na ito, nilalagay ang sample ng langis para sa product quality testing. Kailangan kasi na matiyak ang kalidad na itinakda ng Philippine National Standards for Fuel Quality. Habang sa calibrating bucket naman na ito, sinusukat ang volume ng produkto na lumalabas sa mga pumps. Hindi kasi matiyak ng mga motorista. Halimbawa, kung 10 litro nga ba ang ikinarga, kung pang 10 litro ang binayaran, kaya dapat umano ay calibrated ang pumps.
10,000 per dispensing pump. Of course, sa unang violation, no, pag nasundan mo ng another dispensing pump na ganun pa rin, may violation pa rin, automatic meron na ho tayong dagdag na revocation ng kanilang compliance certificate plus endorsement sa LGU para i-revoke din ang kanilang business permit. Doon sa product quality, mas malaki ho, 200,000 ang violation per dispensing sample, no? So pag nakuha ang gasolina, nakuha ang diesel, nakuha ang kerosene, kung tatlo yun, 3 200,000, tatlong 200,000 yun.
Tiningnan din ng DOE kung nasusunod ba ang staggered o utay-utay na oil price hike. Humahanap na rin ng ibang paraan ng ahensya kung paano maiibsan ang epekto ng mataas na presyo sa mga consumer.
Ano ba yung ibang paraan pa para more protection for our people in times like emergencies like this, kung may crisis tayo on the oil price or even on the supply?
Kung sakali mang magtuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng gasolina, si Jamie magkukommute na lamang daw kaysa magmotor papasok ng trabaho.
Commute na lang muna pag ganun, sir. Pag masyadong mahal na.
So gagawin mo, commute na lang, iwanan mo na itong motor. Pero ito, ginagamit mo talaga sa work or sa work talaga.
Apo.
So kung sakaling umangat,
Ano muna, commute. Commute muna.
Pero ayon sa DOE, posibleng rollback naman ang aasahan sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo.
For the past 2 days, bumaba ho talaga ang price. In fact, ang estimate namin, rollback ho tayo next week. Sa 2 days pa lang.
2 days.
Oo. Ngayon, hintayin natin ng Wednesday to Friday dahil hindi ho tayo sigurado kung matutuloy. Pero kung
Umaasa naman daw silang magtutuloy-tuloy pa ang pagbaba para malakihang rollback din ang ipatupad sa Martes ng susunod na linggo. Samantala, bukas, lalarga na ulit ang ikalawang round ng taas presyo ng produktong petrolyo.
I'm appealing to the oil companies if they could readjust kasi parang maganda naman yung trend ngayon ng oil. Pagdasal lang natin na hindi na umakyat ulit kasi we are hoping that it will stay like that or even lower sana.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, balik na sa normal ang galaw ng mga aktibidad sa Israel matapos ipatupad ang full activity status simula pa alas 8 ng gabi kahapon, June 24. Pinayagan na rin magbukas ang mga paaralan, simbahan at iba pang establishmento maliban sa mga nasa Gaza envelope. Wala pa ring limitasyon o wala na ring limitasyon sa mga pagtitipon at religious gatherings. Gayunpaman, nanawagan ng Philippine Embassy sa mga Pilipino roon na manatiling maingat at sumunod sa mga safety guidelines.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpapatuloy naman ang investigasyon sa pagkawala ng mga sabungero na tinutugis naman ng Department of Justice sa kabila ng mga paratang na may sangkot na pulis. Iginiit naman ng PNP na walang sasantuhin sa kanilang hanay. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Regardless po kung sino po ang involved dito, sibilyan, mataas na tao, at even yung mga kabago po natin, wala po tayong sasantuhin po dito.
Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, dapat munang hintayin ang buong pahayag ng akusadong si alias Totoy na nais tumayong testigo sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Wala rin silang sasantuhin kahit pa kabilang dito ang mga sibilyan, opisyal o kapwa pulis. Nakahanda ang PNP na magbigay ng anumang tulong sa testigo, maging ito man ay sa seguridad o sa isinasagawang investigasyon ng Department of Justice.
Antayin po natin yung full disclosure po nitong lumabas po na possible witness po at gaya po ng nasabi natin, kung ano pong assistance ang po pwede po natin ibigay dito po sa possible witness and of course yung ating investigative assistance na hihingi po sa atin ng DOJ ay ibibigay po yan ng Philippine National Police.
Sa usapin naman ng posibleng tulong mula sa PNP Maritime Group para sa paghahanap ng mga labi ng mga sabungero sa Taal Lake, nilinaw ni Fajardo na wala pa silang natatanggap na formal request mula sa DOJ. Gayunpaman, tiniyak niya na handa ang anumang unit ng PNP na tumulong kapag kinakailangan.
Wala pa po kaming natatanggap na any request from the DOJ to any PNP unit for that matter po. But like I said earlier po, whatever assistance the DOJ will be requesting from the PNP, then we are prepared to provide the same po.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos kumalat online ang video ni alias Rene na tumayong testigo sa pagdinig ni Quiboloy, Senador Hontiveros pinabulaanan ang mga alegasyon nito laban sa kanya. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binayaran po ako ni Sen. Risa Hontiveros para mag-testify laban kay PRRD, VP Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen. Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian.
Yan nga lang ang ilan sa mga detalyeng kinanta ni Michael Maurilio alias Rene sa video na kumalat online na ngayon ay nakakuha na ng kulang 500,000 views. Kwento ni Rene, napilitan siya magtestigo laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte at maging kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy dahil nga nangangailangan raw siya ng pera noong mga panahong iyon.
Ang pag-appear ko sa Senate ay may reward na 500,000 na ibinigay nila sa akin at dagdag na 500,000 nang isinama ko si Sara Duterte at si dating Pangulong Duterte. So 1 million po lahat ng binigay sa akin. Pinilit din akong idagdag yung pangalan ni na Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa sa affidavit kapalit ng mas malaking halaga ng pera.
Matapos nga makarating sa kampo ni Hontiveros ang isyung ito, ay agad namang iginiit ng senadora na pawang kasinungalingan lang ang mga alegasyon laban sa kanya. Dagdag pa niya, mayroon din silang sangkaterbang ebidensya sa opisina na magpapatunay na gawa-gawa lang ang mga pahayag nito at sa tamang panahon daw ay kanila ring ilalabas ang iba't ibang screenshots at video tungkol dito. Hindi naman din inaalis ng senadora ang posibilidad na ginamit lang si Rene para guluhin ang criminal proceedings laban kay Quiboloy at bantaan ang kanyang mga staff at testigo nagsalita laban sa krimen na nasabing pastor. Tiniyak naman ni Hontiveros na hindi nila ito papalampasin at naghahanda na ang kanilang kampo para sa kanilang legal response laban sa harassment at maging intimidation. Maaalala, isa si Senador Ronald Bato de la Rosa sa mga nagbahagi at umalma sa video na ito sa social media. Anya, kung totoo man raw ito ay hindi niya na alam kung paano nga ba nasikmura ng taong nasa likod nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan naman si Vice President Sara Duterte na wala itong nilulustay na pera ng bayan sa kanyang mga sunod-sunod na personal trips. Kung maalala kasi, ito lamang mga nagdaang linggo, bumisita si VP Sara sa Malaysia para namang sa isang OFW event at sa Melbourne, Australia naman para sumuporta sa rally para sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Vice Presidente, hindi niya raw maintindihan o kung sinasadya bang hindi siya intindihin ng administrasyon. Nilinaw niyang magkaiba ang personal trip at official trip dahil kung personal lamang ito ay hindi naman siya kumukuha sa national budget. Ang mga lakad din daw niyang ito ay hindi lamang holiday o pamamasyal lamang.
Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd likely lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately, <clears throat> nilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang Kamara wala umanong tinatanggihan at hindi nagpapahirap sa impeachment process. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalag ang Kamara sa pahayag ni Senate President Chiz Escudero na matigas ang ulo nila dahil pinahihirapan umano kahit ang pagtanggap lang ng utos, tugon at pleading na may kaugnayan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Natanong kasi si Escudero kung maaari bang walang compliance ang Kamara sa ikalawang requirement na itinakda ng Senate Impeachment Court. Sa pulong balitaan, sinabi ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na hindi nagpapahirap ang Kamara at walang factual na pangyayari sa mga binanggit ni Escudero. Noong huling araw ng sesyon ng 19th Congress, inaprubahan niya ang mosyon sa plenaryo para i-defer ang pagtanggap sa niremand o ibinalik ng Senado na articles of impeachment at iyon ang tunay na dahilan. Ipinunto rin ni Abante na sa entry of appearance ay hindi naman nagpakilala ng maayos ang mensahero bago ibigay ang dokumento. Sinagot din ito ang komento ni Escudero sa mga personalidad na tumututol sa posibilidad na hindi matuloy ang paglilitis na gigil na gigil lang. Giit ng House spokesperson, sinusunod lang naman nila ang nakasaad sa konstitusyon at walang pinaghuhugutang personal o pampolitika. Ngayong araw ay nagsumite na ng pleadings ang House Impeachment Secretariat sa Senado at sa Defense Counsel ni VP Sara kung saan nakapaloob ang sertipikasyon ng Kamara hinggil sa hindi paglabag sa one-year bar rule at ang resubmission ng entry of appearance ng prosecutors.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sa layuning tiyakin naman na hindi na muling maikakalat sa merkado ang mga nakumpiskang ipinagbabawal na gamot, personal na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsira sa mahigit 9 na bilyong pisong halaga ng iligal na droga dyan sa Capas, Tarlac. Kabilang naman sa sinira ay ang mga floating shabu na natagpuan ng mga mangingisda sa karagatan ng Northern Luzon. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mahigit 9.4 billion pesos na halaga ng iligal na droga ang tuluyang sinunog at winasak ngayong araw sa isang accredited waste management facility sa Capas, Tarlac. Pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang proseso ng destruction upang masiguro na ang mga nakumpiskang iligal na droga ay hindi na muling magagamit o maibebenta pa. Bago tuluyang sunugin, isinailalim muna sa confirmatory testing ang ilang sample mula sa kabuang 1.5 tons ng shabu, marijuana, ecstasy at cocaine. Kabilang dito ang mahigit 1.3 tons ng floating shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 8.87 billion na natagpuan ng mga mangingisda sa mga baybayin ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan. Ayon sa Pangulo, ang mga ipinagbabawal na gamot ay isinailalim sa thermal decomposition, isang proseso ng controlled incineration na gumagamit ng 700 degrees Celsius na init upang tuluyang sirain ang mga kemikal ng iligal na droga. Tumatagal ang buong proseso ng halos 24 oras, 10 hanggang 12 oras na pagsunog at karagdagang 12 hours na cooling period upang masigurong wala nang matitirang bakas na mga substance.
Punta lang tayo rito upang makita, dahil nais kong makita kung ano ba talaga yung buong sistema mula sa pagkahuli ng mga droga, tapos sa pagtesting, tapos finally sa pag destroy sa mga nahuling drugs. I'm glad that the press is here para makita ninyo kung ano ba talaga ang sistema. I'm also happy that I was able to get the opportunity na makapunta rito para makita ko rin ang buong sistema from the capture all the way until its destruction.
Kasama ng Pangulo sa aktibidad ang mga opisyal ng PDEA, DILG, Dangerous Drugs Board at iba pang ahensya. Layunin ng kanilang presensya na tiyaking transparent at naaayon sa batas ang pagsira sa mga drogang hindi na kailangan bilang ebidensya sa korte. Mula nang maupo si Pangulong Marcos noong June 2022, Umabot na sa 62 billion pesos na halaga ng illegal na droga ang nasabat ng mga otoridad sa ilalim ng pinaigting na kampanya kontra illegal drugs. Samantala, isa ito sa mga pinakamalaking drug destruction operations na isinagawa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Serbisyo. Serbisyo. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan.
Hindi napigilang tumulo ang mga luha ng isang ina, si Ginang Levi Oribiana ng Sitio Busngol, Barangay Santa Lourdes, Puerto Princesa City, habang taus-pusong nagpapasalamat sa Brigada News FM Palawan at One Tahanan Party List. Nitong Martes, muling binalikan ng Brigada News FM Palawan at One Tahanan Party List ang kanilang tirahan sa Busngol upang personal na maipaabot ang pinagsama-samang donasyon mula sa mga taga-subaybay ng Brigada News FM at mga kababayan nating naantig ang puso sa kalagayan ng kanilang pamilya. Doon po ay nasaksihan natin ang hirap ng buhay ng pamilya Oribiana, lalo na't ang kanilang 8 taong gulang na anak na si Romy ay patuloy na nakikipaglaban sa sakit na cerebral palsy simula pa noong 2023. Matatanda ang buong puso po ang naging panawagan ni Ginang Levy para sa kaunting tulong para kay Romy, gayon din sa paggastos para sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Sa hirap ng kanilang kalagayan at kawalan ng permanenteng pinagkakakitaan, mag-isa niyang binubuhay at inaalagaan ang anak matapos silang iwanan ng kanyang asawa. Kumikita lamang po si Ginang Levy sa pamagitan ng paggawa ng mga stick na ginagamit sa barbecue at banana cue. Ang kaunting kinikita niya rito ay siya ring pinangtutustos sa pag-aaral ng iba pa niyang maliliit na anak.
Magandang araw, hapon po, ako po si Libby Orbiana. Ginahingi ko lang po ng tulong talaga yung anak ko na may sakit na hindi ko po kasi, minsan kasi po pag nangingisay po yun, hindi ko alam kung mawawala na yun siya ng hininga. Pero sabi ko sa kanya kung kukuhain na siya sa akin, eh, kinukuhan ko na rin po sa Diyos na hindi na rin po siya maghirap. Kaya lang masakit man sa akin kasi na mawala ng isang anak na inalagaan mo ng matagal.
Pero kahit ganyan ang sitwasyon niya, hinahanapan ko pa rin ng paraan yung mga pangangailangan nila. Lalo na po kasi may dalawa pa akong estudyanteng pinaparal, pares po kasi sila high school.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna ni CEO President Elmer V. Catulpos ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.